So karon ding adlaw day, mao din ang ikaduha na kong bunot day sa kuang free rebond diri sa Iligan City. Kay lagi day ang schedule man gud ani day ato ra untang Sabado day, pero nagkaaberya man gud tong pilmerong bunot ba. Mao na karon day is katulo jud ko nagbunot ani, please lang. So sa unang bunot ako day no, ang ako nabunutan ani si Ma'am Heidi, pero kaso lang day no is wala siya share sa ako ang mga videos. Mao na nagbunot ko ikaduha day no, kay lagi pagtan-awon man gud nako ni Ma'am Heidi day is wala siya share sa ako ang mga videos. Kay kung si Ma'am Heidi man gud ang ako iriban day no is mga suko na po ng uban ako mga follower. Kay lagi day unfair sad po kay to sa uban day no nga naghagod yung share sa ako ang mga video ba. Mao na kailangan yun ninyo mosunod sa ato ang mechanics day no. Then sa ikaduha na akong bunot day no, mao sad gihapon. Si Ma'am Generous Unta Castillo ang nakadukuha sa ako ang ikaduha nga bunot. Kaso sad wala na po siya share sa ako ang mga videos. O di ba day sayang kay sa tanan day, kay lagi day pre-rebond na manggod unta na. Mao na nagbunot na po kog ikatulo day, sa ikatulo na sa day kay si Ma'am Rowena na sad ang ako ang nabunutan. Ang problema na sa day no kay wala na po siya share sa ako ang mga videos. Mao na lisod pud kay sa tanan day no kung kamo ang akong iriban day pero wala day mo nag-share sa akong mga video. Mao na para walay masuko na ako day no, nagbunot na po ko day sa ikaupat na sad. So sa ikaupat akong bunot day no, ang nabunutan na po nako day kay si Ma'am Sismar. So siya na ang makakuha sa atong pre-rebond kay lagi daghan kay siyag mga videos nako nga iyang gipang share ba. Mao na naghatag jud ko og chance day no, mao nang nagsige jud ko bunot ba. Kay para madayon lang jud ni ang atong pre-rebond, please lang. Ug mao ra day to no, bye mo oy.